So guys, yung isa naman slab ang tinatanggal natin. So ito, oh. So ayan guys, oh. Sinisil na nila dito sa mga pagitan. So konti-konti na lang, maangat na natin yan. Ayan, oh. Nagkaroon na ng vibration. Ito, oh. Yun, oh. Kasi dinadahan natin, baka maputol sa gitna eh. Ayun, oh. Ay, thanks God na nakuha natin. Na-save natin. Dalawa na yung nasa-save natin.
Patay na.
Di ba? Ayun, oh.
Tayo.
Mabigat, no? Kala mo eh.
Makakagawa na ito.
Uy, dahan-dahan. Dahan-dahan. Mabigat. Guys, mabigat. Grabe.
Buhat mo lang diretso. No, ganito.
Oh, salo sa ilalim.
Salo na kagad sa ilalim.
Yan. Oo. Kasi baka dumulas sa kamay mo. Oh, yun, oh. <laughs> Bye-bye, slab. Basta salansan nyo lang na maayos na ha. Ayun. Tapos guys, ang next naman yung isa. And then pagka na-recover natin yan, ito, kuha na to. Madali na lang i-demolish to kasi may chipping gun tayo. So, yan. Pati yung sa ilalim. Yan. Pero yung flooring guys, patong na lang ng semento raw yan. Para kung i-level dito sa sala yung tiles. Yan. Yan. Malamang siguro isang kulay na lang. Isang kulay na lang din ang idudugtong natin. Pero depende. At si Mrs. naman ang didesisyon pagkadating sa mga kulay ng mga ganyan. So, yun. Ayun, no? Kita nyo dyan, guys, oh, yung mga cabinet natin. Ay, yan, mamaya papakita ko guys yung mga cabinet ando sa may labas. So guys, lumabas ako dito sa may terrace. Titingnan natin yung mga drawer na tinanggal doon at saka yung mga pinto. Ito, papakita ko guys. So dito lahat pala nilagay sa may mini bar. So nakita nyo guys, oh. Yan, lahat ng mga drawer, eh yan. At kita nyo naman guys, oh, yung pinto ng mga drawer natin, yung mga cabinets. Eh, hindi biro yan guys, kasi oh, kita nyo guys, oh, yung pintura niyan may glitters. Ayan, at saka acrylic paint ang ginamit niyan guys, oh. Kita nyo, oh, making tab. Ano, di ba?
Kaya ang laking pera ng nagastos namin dito, eh tatanggalin din pala. So yun guys, after na matanggal natin siguro yon at malagyan natin ng division yon, tapos pipintahan ng bago. Ang isusunod naman guys, so garahe na, lalagyan na ng bubong dito. Kasi ando na yung materialis guys, oh. Ayan na yung mga bakal guys, oh. Oh. Eh, wala kasi makuha ang tao. Walang makuha masyadong tao guys kasi yung nag-estimate dyan, yung galing do sa construction ng aming, yung doon sa may kabilang bahay namin, eh, hindi makaalis. So, once na matapos, baka si Jojo na lang din ang magtuloy dito kasi siya yung unang pinagsabihan niya, no, na gawin niya yan. So, yun. Hanggang dito na lang muna guys. Balik na lang tayo uli maya-mayang konti sa mga panibagong update guys. Tutok lang. Bye-bye. So, yun. Bumalik na tayo dito sa loob guys. So, yun. Inuumpisa na uli yung isang slab na alisin. So, ito. So, yun guys. Oh. At pagka natanggal doon, so isang slab na lang na pag ganun ang tatanggalin natin doon sa may lababo. So, yun guys. Abang-abang lang para sa susunod na mga update natin. Once na ma-demolish na ito lahat guys, siguro tutuloy natin yung update. So, muli, hanggang dito na lang. Salamat. So, yun guys, natanggal na nga natin yung ating slab na mahaba. So, ito. So, ayan guys, tanggal na. Mahaba-haba rin to guys. Oh. Kasi ito, yan. Buuga na to. Pag angat niyan, dapat wag mabasag doon. Kasi buo ito guys eh. Isang buo. So, yun. Tingnan natin sa kabila doon. So, ito na nga guys. Oh, na-recover na natin yung mga mahahabang slab na granite. So, yan oh.
Ang galing!
So, ilang piraso yan? Sa dalawa, tatlo. Bali, apat yan guys. Ito naman yung siding. Kasi ito yung nasa may ilalim do sa ibabaw na nakasara. So, ayan oh. Ayan. So, yun.
So guys, hopefully, pagka natanggal yun, baka kakalasin lang yung mga kahoy doon sa ilalim. And then after na makalas yun, bukas, mag-umpisa na ulit mag-demolish ng mga concrete pang natira doon, yung mga foundation, yung sa ibabaw, at saka yung mga haligi. So, yun lang guys. At pansamantala, antabay lang. Paalam. So, ito guys, hindi magandang balita kasi naputol yung sa lababo. So, ayan. So, okay lang. Ayan guys, so, maliit kasi yung pagitan.
Kadalasan ito talaga.
Unlike do sa buong slab. Okay lang, may laban. So, ito. Ayan, oh, naputol siya dito.
Kasi maliit eh. Kaya talaga kadalasan na puputol.
Oo nga, maliit kasi. So, yan. Tuloy mo na yan. Ayan, umangat na. Pero mas maganda kung putol na rin ba to?
Ito.
Ah, putol na.
Ayan ang nauna eh.
Oh, okay.
Ito, Rubin.
Naputol din pala guys. So, okay lang yan. Talagang pinipilit natin masave eh. Since na kapit na kapit sa semento at maliit na yung kanyang pagitan. So, nagkaroon ng tension. Yun, nag-crack. Natuluyan. Pero itong side na to, buo pa rin yan guys. So, sabi ko, baka pwede pang idikit. Halimbawa, kasi may mga pandikit naman yan na itim din, di ba? Glue or ano. Epoxy na pwede dyan, na kulay itim na hindi halata. So, yun. Huwag na magkadurog-durog. <laughs> Oh, delikado yun.
Oo.
So, yun. Pansamantala guys, hanggang dito lang muna. Paalam. Guys, at mabigat. Tulong. Mabigat, kahit maliit, mabigat. So, yan. O, ingat. Baka madulas ka. So, yan na guys. At dito naman yung isang natira. So, ito yung mga pagitan. Madali na to. Kapal din pala, oh. Sana ma-recover para... Kasi ito guys, isang buo yan, oh. Sana ma-recover din to. Mahal yan eh. Para magamit natin sa mga susunod pa natin pwedeng ma-project. So, yun.
Malinis na at madali lang naman to dahil chipping lang natin to. Madidemolish na yan. Tapos yung mga kahoy, madali lang bakbakin yan kasi konting pako lang naman yan guys eh. Kailangan may tiles doon sa loob.
Oh no!
May tiles. Eh sabi ko kung kaya pa i-recover. Recover. Kasi malalapad to eh. Mga 80 ata yan, ano?
60.
60?
Lapad na. Pero mahaba.
Kasi ito, isang square meter to, 60 na to eh. 30 by 30 to eh.
Ah, yan. Sa akin, dalawa.
60 by 60. So, yun. Muli, hanggang dito na lang muna. Paalam, guys. Bye-bye.